Nagpahayag ng pagdududa si Senadora Risa Hontiveros na si Department of Agriculture o DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban lang may basbas o nagkamada na siguraduhin tatlong kumpanya lang ang papayagang mag-angkat ng kailangang asukal ng buong bansa. Ito yung naging reaksyon ng senadora matapos na aminin ng opisyal na sila ang may basbas at namili na mag-import ng tatlong kumpanya na ASEAN Countertrade Incorporated, Sucden Philippines Incorporated at Edison Lee Marketing Corporation ng asukal sa Pilipinas. Subalit duda ang senadora na mayroon pa sa likod ni Panganiban na nag-orchestrate sa sabwatan sa tatlong kumpanya na maituturing na large-scale agricultural smuggling at economic sabotage. Ayon dito kay Hontiveros, huwag nang paikutin at daanin sa palusot ang taong bayan sa naturang issue. Iginiit pa ng senadora na nakasaad sa Anti-Agriculture Smuggling Act of itong Republic Act 10845 na hindi pinapayagan ang pagpapasok sa bansa ng asukal na hindi bababa sa ₱1 milyong na halaga at walang kaukulang permita. Dahil dito, nagbabala si Hontiveros sa ginawang pag-amin ni Senior Undersecretary Panganiban na handa silang harapin dapat itong kasong administratibo at kriminal sa pagpayag sa pag-import ng 450,000 metro toneladang asukal na maituturing na economic sabotage.
Kung mapatunayan na talagang sosolohin nila ang pag-angkat ng sugar supply ng bansa. Inuulit ko, large-scale agricultural smuggling na yan. Tantamount to economic sabotage. At higit sa lahat, sa ganyan nagsisimula ang kartel. Kung sangkot sila sa kapabayaan o anomalya, dapat ay sampahan ng kasong kriminal o administratibo.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.